So yung dating squatter area, esplanade na ngayon. Katakot. Yung mga tao ayaw dumaan dito dahil siyempre maraming nakatira dyan.
Ang dating puno ng mga barong-barong, ito na ngayon, nandito na ang construction ng esplanade. Binigyan na rin ng relocation yung mga nakatira dito sa ilalim ng tulay tulad nitong MacArthur and Quezon Bridge. So ito po yung phase four ng construction ng esplanade simula sa Manila Post Office papunta na yan sa Arroceros Park. So kabang-abang itong development dito, no? Yung dating dugyot, ngayon ay unting-unting gumaganda na. Uh, ito yung itsura dati. Ito yung sa ilalim ng L R T and uh, MacArthur Bridge. Ito yung mga kubol-kubol na nakatayo dyan. So mayroon kasing daanan yan dyan hanggang sa napuno ng mga nakatira and nasarado na to. Wala na kasi makadaan niya kami kasi nakakatakot dumaan dyan eh, kasi marami ding mga uh, tao dyan, di ba? Tapos ito naman yung sa kabilang side, papunta ng Manila Post Office. Ganon din dito. Puno ng mga barong-barong. Wala pa na construct yung esplanade dyan. So matagal naging dugyot itong area at uh, finally na-action na na siya.
Alright, nandito na tayo sa Bonifacio Shrine. Ang pupuntahan natin ngayon, itong sa MacArthur and Quezon Bridge. Natanggal na pala yung mga informal settlers doon para sa gagawing project dito na Pasig River Esplanade. Diba yung phase four, simula sa Manila Post Office, dadaanan ng Quezon Bridge hanggang dito sa Arroceros Park. So di ba na-update natin yung sa ilalim ng tulay dun, di ba? Maraming mga nakatira no. Ngayon, totally naalis na. Apat na sila Cavite, yung relocation nila. Ayan, isang entrance ito sa Arroceros Park dito. Ito yung na-redevelop, yung the last lang. Panahon ni Yorme din yan, ganyan, no? Ito yung ginagawa nilang C R. Ang i-update natin ngayon sa gilid ng Quezon Bridge at saka MacArthur Bridge. Semento?
Oh, bubuhos.
Ayan, okay. Yung pinaka-poste niya, nabaw na sa ilalim. Bilis pala hanggang Arroceros, no? Okay, sige siya. So ayan kabayan, ang i-update natin ngayon, bukod sa natanggal na yung mga ilang informal settlers na nakatira doon malapit sa tulay, eh, ito na rin yung esplanade. So sa mga excited dyan, from Manila Post Office, diretso na to ng Arroceros Park. Puspusan na rin yung construction dito. Mas nauna pa nagawa tong esplanade kaysa dito sa controversial na River Footbridge. Ang sabi daw, overpricing daw yan. Hanggang ngayon, tenga pa rin.
Ano sa tingin nyo kabayan? Bakit hindi pa gumagalaw yan? Oh, naunahan pa yung kwan dito, no? Esplanade. Kumpara mo dito sa may River Footbridge. May clear lang naman yan. Simula sa Lawton Ferry Station, papuntang kwan yan, Quinta Market. Ganyan lang kataas yung kailangan gawin na, pero ngayon hindi pa ito nagawa. Nandito yung truck ngayon, nagbubuhos sila. Oh, ang ganda, di ba? Yung puno ng mga informal settlers. Papagandahin na ngayon. Oh, di ba? Ang ganda, no? Ayan yung mga natanggal dyan. So, punta naman dito sa MacArthur Bridge para maipakita ko sa inyo yung construction. Dito sa gilid naman. So yung mga natanggal dito kabayan, dito malapit sa kanto, itong ginagawang esplanade. Nandito na tayo sa may MacArthur Bridge. Dito na tayo sa MacArthur Bridge. Marami pang kailangan mabigyan ng relocation dito rin sa may monumento. Maraming mga nakatira dyan. Nagiging ko na nga dugyot dito sa area eh. Yung mga damo nasisira na, tapos yun dyan naman, yan yung pambansang C R. Oh. Pag dumadaan yung mga tao talagang maamoy mo kan, amoy echas talaga dyan. May daanan natin. O yan, wala na. So nandito yung mga barong-barong dati. Yung first batch, nabigyan na sila ng relocation doon sa may Cavite. Ah, natanggal na. Dito kasi tatamaan sila ng project. Kabay, no, ito na yung part na na-demolish yung mga bahay. Although pag lumabas ka dyan, meron pang mga nakatira. Lalo na papunta doon, no? So yung dating squatter area, esplanade na ngayon. Marami nakatira dito dati. Alam ko kasi daanan pa to dito eh. Matagal lang sarado. Hindi na nadadaanan. Pero ang laki ng pinagbago, no?
So ito na ngayon yung puno ng mga barong-barong. Pasig River Esplanade Phase four na. Ito na yung magdurugtong papuntang Arroceros Park. Dito na yung mga ibabaw nila oh. Ganda, gumaganda na yung kwan dito, Pasig River. Malapit sa Manila. Yan naman yung L R T oh. Ito, nagbubuhos sila oh. After ilang taon, finally itong area na to na laging kinokomment ng ating mga viewers, yung mga informal settlers daw dito sa may ilalim ng MacArthur Bridge saka sa Quezon Bridge. Kung tutusin, itong area na to, may daanan to dati eh. Nagsarado na lang siya kasi nakakatakot. Yung mga tao ayaw dumaan dito dahil siyempre maraming nakatira dyan. Daanan to papuntang kanyan, Manila Post Office. So ito na redevelop, gagawin esplanade siya. So sana bantayin na lang to dito no, para hindi punuan ng mga squatter ulit. Ayan yung mga kubol-kubol dati oh. Siguro aalisin pa yun dyan no? May mga bahay pa oh. Ayun karugtong niya. Ito natin sa kabilang side, grabe oh. Ang ganda na ng resulta oh. Esplanade Extension. Finally, mabubuksan na rin to dito. Ito, napuno lang to ng mga tubig dyan. Naging stagnant ng tubig. Puno mga matagal na yung tubig na walang drain. Ito kabayan, ito na lang yung kailangan ayusin dito, no? Anong kami ito? May chas na? Ginagawa nilang C R dito. Ito, kailangan maayos na lang to dito.
Grabe yung amoy, oh.
So yung matagal na panahon na napapabayaan, naging squatting area, finally, uh, inaksyon na na siya, no? So unang ginawa ito, itong esplanade. Dito yung parte, oh, Quezon Bridge papuntang MacArthur. Dito yung puno ng mga kan, uh, squatter area. Tapos ito yung daanan dati. Makakadaan yung mga sasakyan dito eh. Hanggang sa nagsarado. Uh, ang una dyan, flood talaga. Yung tubig dyan, hindi na nawawala. So malapit na siya dito sa may Lawton Ferry Station. Dito yung sakayan. So pag uh, natapos, maganda rin no, kasi itong esplanade, malapit siya dito sa station. Ito naman yung overpriced na river footbridge na gagawin. Six years na nakalipas, yan pa rin nagawa. Oh. Ang laki ng budget niyan. Millions daw, pero yan lang nagawa, no? Ano kaya yung up status yan? Yan yung huling part na nagbukas sa Manila Post Office. At uh, dito tatawid yan sa may MacArthur Bridge. Sana ayusin na rin tong gilid ng tulay na yan, no? Grabe, pag dumaan ka dyan, talagang mapapaiyak ka talaga sa amoy. <laughs> Ginawang C R pa naman. Marami kasi mga informal settlers dito malapit sa tulay na to, eh, no? Ilang taon din ko yan, dinugyot, no? Ngayon na ako na, unti-unting pinapaganda. Meron na rin construction update ng uh, Esplanade. Ito po yung papunta na sa Arroceros Park.